Ayun, nandito tayo ngayon sa okrahan. Ayan, lalaki na ng okra na tanim dito. Ayan, oh, grabe kalalaki. Diba? May hanggang doon na siya. Meron yan dyan. Yan may balag, sitaw yan. So yan, puro okra yan hanggang doon sa may kabila doon. O, di ba ang ang lapad ng okrahan. Ayan, oh, puro okra yan sa may kabila na yan, yun, oh. Puro okra. So, marami, tagbunga na niya. So ito yung mga bunga niya guys. Ito. Ah, di ba meron na siyang mga bunga. May mga bunga na ang okra. Sarap ito laga, isawsaw mo lang sa uh, tawag suka na may asin, kuno yung bagoong, may kamatis. Oh, sarap. Grabe. Hmm. May bulaklak pa. Dilaw na dilaw yung bulaklak niya. Oh. Diba? Ang ganda. Daming okra ngayon dito ang tanim. Yan, oh, diba? Yan sa may kabila, yung may mga balag-balag na yan. Sitaw yan. Yan, puro mga sitaw. Sitaw. May mga bunga na rin yung sitaw. Hmm. Mga sitaw yan. Ano sa may, hanggang sa may kabila, puro sitaw yan. Yan. Ito, puro. Sa kabila, puro okra yan lahat yun nandito. May puno din ng papaya. Diba? Paso wala pang bunga. Oh, malalaki na yung mga bunga, oh. Malaki na. Yun pa sa may kabila, oh. Ano, oh. Lalaki na ng mga bunga. Pwede nang ilaga yan. <laughs> Pwede nang ilaga yan. Diba? Dami. Oh, yan, oh. Okra pa. Sarap yun. Gamot kaya to guys, ano, sa cancer, diba? Sa cancer o sa diabetic. Ayan, oh. Daming tanim ng okra. Oh, diba? Yan, dami. Dito pa sa may kabila. Mm, yan, bunga. Oh, di ba? Puro bunga. Sa may kabila, bunga. Mm, yan, oh, bunga. Saan ka dyan? Di ba? Dami ng bunga. Ito yung sitaw. Mm. Tapos doon sa kabila, yan na yung minidyo ko nung nakaraan na puro talungan. Yan, puro mga talong yan. Yan. Yan, oh. Mayroon ding malunggay. Dami kayang malunggay. Di ba? Daming puno ng malunggay. Hmm. Saan ka dyan? Libre na gulay. Basta may tinanim, may aanihin talaga. Yung sa may kabila naman, ano yun? Ah, mga pipino. So dito guys, mayroon din ano, patula. Oh, may patula. Sarap to ihalo sa miswa, di ba? Yung patula. Oh, ayan, oh, patula.
May patola din dito sa kabila. Oh. Di ba? Ito pa, ay, bunga ng patula. May malaki doon sa kabila eh. Gagawin similya daw yun. Yan, yung malaki na yan. Yan sa may kabila. Yan yung malaki na yan, gagawin daw similya. Ayan ang uh, pipino. Malaki na rin yung pipino sa may kabila. Oh, ayan oh. Mga pipino yan, nakatanim. Hanggang doon sa kabila. Tapos yan yung mga malunggay. Masarap kaya yung malunggay halo sa mga sinigang, ay sinigang, sa mga sinabawan. Sarap yan, mga isda. Di ba? Ayan pa oh, ang daming dahon oh. Oh, yan oh. May talong na dyan sa baba. Pili ka lang kung ano yung gusto mo, di ba? Oh, yan. Tapos ito yung mga sitaw. Yung sitaw kasi nakaraan tinanim pa ito eh. Kaya medyo ano na siya. Medyo ah, tawag ito, medyo matanda na yung sitaw. Pero marami pa rin bunga, di ba? Hmm. Hanggang doon sa may kabila. Sitawan yan. Mga haba pa oh. Hmm, di ba? Mga sitaw. Oh, ito pa oh. Mga haba yung mga sitaw. Matamis kaya yan pag ano, pag mga bagong pitas. Tapos i-adobo mo, di ba? So yung nakaka-relate dyan yung mga bagong pitas na gulay, matamis pa yung ano, yung lasa. Matamis yung ano yung mga lasa, di ba? Oh, dami. Yan ang mga bunga niya, di ba? Dami, guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys sa panonood ng aking video. At thank you guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam guys.